Ano nga ba ang nangyari kay Jiro Manio? Sa videong ito ay balikan natin ang naging buhay ng isa sa mga sikat na child actor at kung ano ang nangyari sa kanyang buhay. Kamakailan nga lamang ay muling tumunog ang pangalang Jiro Manio nang ibinenta nito ang kanyang Gawad Urian Trophy na napanalunan niya sa pelikulang Magnifico kay Boss Toyo na mapapanood sa kanyang YouTube channel na Pinoy Pawnstars. Muling nanariwa sa isip ng mga tao ang buhay ni Jiro Manio. Maaalaalang si Jiro ay nagsimula sa edad na 6 noong pumasok siya sa mundo ng showbiz dahil sa kanyang husay sa pag-arte at sa kinang nadulot ng showbiz industry ay umunlad ang kanyang buhay at kumita ng milyon-milyon. Ito ay dahil sa kanyang pagkapanalo sa pelikulang Magnifico na lalong nagbigay sa kanya ng kasikatan. Nanalo si Jiro ng Best Actor Award ng Gawad Urian at Film Academy of the Philippines at Best Actor Trophy ng FAMAS Award. Nakasama rin ni Jiro ang box office film ng Philippine Comedy Queen na si Miss Ai Ai de las Alas. Ang isa sa mga naging mentor ni Jiro sa showbiz industry ay si Direktor Mario de los Reyes. Noong 2010 ay naging isang kapuso si Jiro kung saan siya ay bumida sa palabas na Pilyang Kerubin at Little Star. Matapos ang ilang taon ay nagulat ang lahat ng naging buhay ni Jiro Manio. Noong 2015 ay nabalitang palaboy-laboy na lang si Jiro sa NAIA Airport. Marami sa mga dating kasamahan ni Jiro ang agad na sumaklolo sa dating child star. Isa na rito ay si Ai Ai de las Alas. Tinulungan ni Ai Ai si Jiro na maparehab dahil sa kanyang pagkakalulong sa iligal na droga. 4 na beses na narehab si Jiro dahilan ng kanyang pagkawala sa showbiz industry. Ang pagbabalik ni Jiro sa showbiz ay nakatakda na sana, subalit hindi ito natuloy dahil sa kanya namang pagkakaaresto noong January 17, 2020 dahil sa kasong frustrated homicide dahil sa pananaksak umano sa isang lalaki. Nito lamang nakaraang araw ay ibininta ni Jiro ang kanyang Gawad Urian Trophy kay Boss Toyo sa halagang 500,000. Subalit, naibenta ito ng aktor sa halaga lamang na 75,000 pesos.
Nais din ng dating child star na mapabilang ang kanyang award sa isang museum na itatayo ni Boss Toyo. Nakatira si Jiro ngayon sa San Mateo, Rizal kasama ang kanyang dalawang anak na babae at kasalukuyang nagtatrabaho sa DOH sa Treatment at Rehabilitation Center bilang volunteer. Patuloy ang pagsisikap ni Jiro sa buhay upang muli ay makabangon.